Hello guys, good evening. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yan, may kakalikutin tayo ngayon guys dito. Universal board. Yan. Ano to? Bagong dating. Apat na piraso guys, oh. Ayan, apat. Ah, Hindi ko alam mga error nito. Apat to. Yan, isa-isa lang tayo. Ito muna unahin ko. Yan. Una-una tayo. Tanggalin ko muna yung ah, ito. Tingnan natin to kung anong error nito. Anin ko muna to. Testingin ko muna kung ano error niya. Madalas naman to guys, P O P four yan. Madalas yan. Madalas. Yan. Shout out pala sa ating mga tropang mga kalikot. Yan. Kalikot tayo ng kalikot guys. Minsan lang tayo nakapag-upload sa ating video. Yan. Sa mga di pa nakakaalam, sa mga error ng P O. Ayan. Ito, panoorin nyo lang to guys. Mga tropa nating mga kalikot. Baka P O to kasi madalas to sa error na ganitong board. Ayan. Katulong sa inyo to guys. Sa mga tropa natin dyan na mga bago pa lang sa P O. Doon. Tingnan natin to ha. Testingin ko muna to para sigurado. Lagyan natin ng compressor. Yung signal. Ito signal niya. Ah. Maganda rin talaga guys testingin ang kanyang sensor. Tingnan natin guys kung anong error nito. Yun. Ayan, may power naman oh. Bago natin paandarin, magsukat muna tayo ng voltage kung tama.
Tama ang kanyang voltage. Ito. Okay, tama naman. Tapos dito, yun ang hindi tama. Ah, ito guys, ang error nito P O. P O to. Pag ganitong mga ano, yan na. Mag-blink ka agad to guys. Tingnan nyo to, oh. Mag-blink ka agad yan. Antayin natin ha. Ayan guys, oh. Walang, ang I P M niya, kulang tayo ng supply. Makita ko sa inyo guys mamaya. Kaya P O yan. Wala tayong supply na dito guys. Wala siyang supply oh. Oh, zero point six lang. Matik na yan guys. P O error to. Hindi na natin ituloy. At punutin na natin to. Mamaya ayusin ko muna to. Kita ko sa inyo guys mamaya pagka na-repair na to, makita nyo yung output niyan. Tingnan nyo guys ha. Ito lang. Marami nang ano nito sa P O. P O error. Yan, manood lang yung ating mga tropa dyan. Uh, yung P O, maayos natin yan. P O error. Madalas yan dito sa resistor na one hundred ohms. ninety-nine percent dyan ang madalas na problema. Ngayon maghanap tayo ng resistor dito pang replace natin. Maghanap tayo dito. Ito.
Pansinin nyo kanina guys, pagka ano niya pa lang, nag-blink na kaagad. Pag on pa lang ng ano natin, sabay blink, sabay blink ng ilaw. Tingnan natin guys ha. Ay! Yan. Kapit na natin to. Ano ko muna kasi medyo ano to, maliit. Maliit yung maliit yung ano, mga ano nito. Kailangan mainang natin na maayos guys. Para iwas ano, iwas aberya. Oh, panghaba ng lumabas. Tingnan natin to. Yan. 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 Ito yung unang board na i-repair natin. Apat na board to eh. Yan, medyo tabingi ah. Tabingi nga oh. Ilawan ko nga. Tingnan natin. Tabingi nga yung pagkakabit oh. Pero okay lang naman guys kasi dumikit naman siya. Importante dyan dumikit ng maayos. Ayan, mukhang ayos naman ang kapit. Tabingi lang ng bahagya. Ayan.
Test uli natin to guys. Kung andar yung kanyang, kita naman kanina nag-blink kaagad. Tingnan natin ha. Tingnan natin to. Ang line niya dilaw. Compressor. Okay, tingnan natin kung mayroon na siyang supply. Pag mayroon na supply to guys, andar na to. Yan. Kung stable ang supply niya, gagana na to guys. Ah, tingnan natin ha, kung may supply na siya. Tingnan natin. Ayan, meron na siya oh. Oh, meron na. Kita niyo ba? Ibig sabihin, aandar na to. Ayan oh. Oh. Meron na siyang supply guys. Magra-run na to. Paandarin ko muna saglit tapos lagyan ko ng heatsink. Yan natin ha. Natin na andar. Shout out sa mga tropa natin mga ngalikot. Yan. Tingnan natin to. Ay. Yun guys oh, mandar na oh. Oh. Patayin ko muna. Wala tayong heatsink. Kaya tinatabunan ko yan guys. Minsan kasi pumuputok tong ano niya oh. Itong resistor na yan. Iwas ano lang, iwas. Iwas lang tayo sa ano. Sure. Okay. Lagyan ko na ng ano to. Silicone yung ating yan. Gustong diode. Nakaisa na tayo guys. one zero. Tatlo na lang. Apat kasi ang ating re-repairin na ganito. Nakaisa na tayo. Yan. Tapos paandarin ko ulit to. Pagkakabit ng heatsink. Yan. Sa di pa nakakaalam ng P O error, yun lang aking pinalitan guys. Wala na akong ibang pinalitan.
Yan, mani-mani na lang sa mga ano to, mga tropa natin na nakita na yung ano, sikreto ni P O. Yan. Pero hindi lahat ng P O guys ay yun lang ang problema. Minsan pagka sira yung kanyang driver, I, driver I C niya, yung op-amp, yun, P O din yun. Kaya yung I P M, minsan nag-P O din. Pero maganda niyan, i-check nyo na lang, double check tayo palagi para iwas aberya. Yan. Yun. Tamang higpit lang, tamang higpit lang tayo. Yun. Ulit tayo ulit. Ito yung yan. Ito yung una nating board. Mga P O, P O error. Yung isa, yung tatlo, di natin alam kung anong error. Yan, testingin ko pa yun. Yan. Ito na guys. Yan. <coughs> Tingnan natin to. Tayo natin mandar. Yan. May ano na to eh, may nakalagay naman eh. Standby na yung ilaw na yan. Ibig sabihin, magrarun na yung ating compressor. Ayun, tatlo oh. Yan, tatlong piraso. Ay, isa, isa pa lang makakalikot ko ngayon. Uh, tingnan natin kung makadalawa. Yung compressor natin. Antayin natin kung umaandar. Kung mag-standby yan. Uh, ayan, nag-standby na oh. Ano pala ito? one H P. Ayan oh, gumagana na guys yung compressor natin. Ayan oh. Gumana na siya oh. Natsambahan guys.
Ayos, may pambili na ako ng bigas. Yan, salamat sa Diyos. At sana may nakuha yung ano guys, idea yung ating mga tropa natin, mga hindi pa nakakaalam sa P O. Yan. Kita nyo naman kung ano yung pinalitan ko. Pero mahirap lang talaga siyang hinangin. Saka kailangan meron kayong parts na naitabi ng mga sirang board para kahuyan nyo. Okay na to. Ayos, salamat sa Diyos.